Puno yan doon sa loob. Magandang hapon sa inyong lahat. Uh, ngayon ay uh, three fifteen ng hapon at uh, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Kaninang umaga, nasa Pasay tayo. At uh, ngayon, ay uh, nandito tayo ngayon sa kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue. Ilang beses na ito napasadahan at uh, maraming natitikitan at uh, nahahatak na motorsiklo dahil ito, hindi nila nababasa ito or uh, ini-ignore lang nila. Kaya pagka ganyan, ayan, matitikitan at mahahatak pagka wala yung may-ari.
Kaya, Nasa S S ako eh. Mo na lang. Nasa S S ako sir eh. Nag-ano ako ng uh, pension ko. Nag-aasikaso ng pension.
Ngayon ay uh, October two, twenty twenty-four at sa oras na three twenty ng hapon, dalawang nasampa dito rin sa isang uh, tow truck. After nito, mayroon na ng mga complaint na kalsada ang uh, i-declare ngayon ng uh, S O G Strike Force. After ng uh, Commonwealth Avenue, kumanan dito sa I B P Road. So ito yung uh, lugar na kinomplain, FELINVEST Road. Ito yung napasadaan kahapon. Kaliwat kanan, pagtitikitan at uh, posibleng mahatak yung mga iniwan lang dito sa kalsada.
Kahapon, October one, ganito ring oras, nasa eighteen na tow trucks ang uh, dala nila dito. At uh, ubos lahat at uh, meron pang uh, siniris. Yung mga iba, may driver naman, kaya matitikitan lang. So, baba tayo. Kaliwat kanan hatakan dito. Dalawa ang mahahatak nito sa isang uh, tow truck. Alin man sa dalawang sasakyan na ito ang uh, masisiris. Ina-assist tayo ng uh, mga traffic enforcer dito dahil ito ay uh, coordinated. Magmula doon sa pinanggalingan natin hanggang dito, hanggang doon sa baba. Ah, halos lahat walang lumabas na may-ari. Ang ibig sabihin talagang ginawa ng parkingan itong kahabaan ng uh, Filinvest Road. Ang lugar natin na kung saan kini-clearing, ito yung Filinvest one. So after nito, Filinvest two. Sa oras na three forty-five ng hapon, ito na ang sitwasyon. Biglang uh, luwag. Ah, ito, kakanan dito. Bago mag-D S W D.
Saan ang side, side parking nito?
Ah, lahat daw yun. Lahat po, bawal lahat. Bawal lahat daw yun, bawal lahat.
Oh, ay ito.
Parking, sir.
Ayon sa kasama natin traffic enforcer, kaliwat kanan, bawal. Ibig sabihin, walang uh, one-side parking. Ilala lang ang tow trucks natin. Malamang kukulangin. Yung maiwan dito, masasampa sa tow truck. Unahin muna natin doon sa pinanggalingan natin kung anong hahatakin. Kung kukulangin man ang tow trucks dito, yung mga flatbed, magsiseries. Katulad nito, pwede mag-series yan. Ah, yan, may hatak na pala. Yan, yung mga ganito, yung flatbed. Ah, ito yung mga naiwan. Masasampa ito. Mahahatak na ito lahat. Magkakasunod na sasakyan dito.
Video mo to.
Ah, ito, natikitan. Mayroon pang uh, tatlong sunod-sunod dito na sasakyan. Ito, inuumangan na. Ito, dumating na yung may-ari. Yun nga lang, ayan na. Hinahatak na.
Toyota yan, di ba? Okay. Angat, angat, angat. Vios.
Presko na dito. Sa oras na four twenty ng hapon. Hanggang doon pa. Hi, good afternoon.
Afternoon po.
Wala pa yan. Dalawa na hatak ng uh, tow truck na ito. Isa yan, saka ito naka series. Sa oras na four twenty ng hapon, ito na ngayon ang uh, resulta. Ayun, dalawa-dalawa rin pala ang hatak nun. Ay, yung uh, sa una naman, diyan sa una ng motor, dalawang sasakyan pag-aari ng pulis. So hindi naman pwedeng tikita ng, uh, ng dalawa ang isang lisensya. So pipili na lang siya kung ano yung pahatak niya. Yung isa, matitikitan ng illegal parking. Yung isa, hatak na. So ito, yung uh, pinili niya na maghatakin. Ngayon, aalisin na lang yan. Ayun, back to base na raw. Ito na lang naiiwan yung pag-ari ng pulis at hanggang ngayon kinakausap pa ng enforcer. Pero yung isa, nahatak na. Okay, back to base tayo.